Napuno ng kaalaman ng mga estudyante sa ginanap na Second Academic Forum ng College of Arts and Sciences sa Ninoy Aquino Elementary School noong April twenty-four. Sumentro ang forum sa temang Ethics in a Changing World, Navigating Ethical Dilemmas, na pinangunahan ng mga propesyonal pagdating sa public service at media. Unang nagsilbing resource speaker si Mister Christian R. Whale mula sa Department of Social Welfare and Development. Kanyang tinalakay ang problema sa human trafficking at mga paraan sa pag-iwas dito.
Sa tingin ko, yung ginawa natin ngayon is the eye-opener to the students because not only the, the person outside the school is nagiging biktima ng trafficking, also inside the school. All of us would be the victim of trafficking, no?
Pagpili ng tamang desisyon at paggawa ng ayon sa moralidad ang naging paksa ng pangalawang speaker na si Doctor Juan Paulo Mejia. Ayon sa kanya, mahalaga ang paggawa ng tamang desisyon upang malampasan ng isang tao ang mga hamon sa buhay.
At least they would already have uh, actually, hindi actually idea eh, kundi ano yung totoo nangyayari talaga doon sa pag nasa field na sila. And sana sa lahat ng mga diniscuss ko kanina, na maging guide nila yon on how they will deal with different scenarios and makapili sila ng tamang decision, especially kapag humarap sila sa iba't ibang dilemma.
Naging sentro naman ng talakayan ng ikatlong speaker na si Mister Ryan M. Aguinaldo ang kahalagahan ng matalinong pagpili ng susunod na lider ng bayan sa darating na eleksyon. Ibinahagi niya rin ang mga paraan upang makapili ng nararapat na lider ng bansa.
Yung pagpili naman ng mga botante, sa pagpili ng kanilang mga kandidato, may kanya-kanya kasi tayong standard eh, no? Kaya mainam pa rin na yung standards natin nasa sinasabi natin na matalinong pamamaraan, no? Mag-research tayo mag sa mga kandidato. Wala ba silang record na sila ay nakalabag, no, ng mga, ng ating mga ng ating mga batas.
Tinalakay naman ng ikaapat at huling speaker na si Mister Roy Jerome Barbosa, isang community journalist, ang importansya ng pakikiisa ng mga kabataan ngayong halalan.
Yung mga tinalakay ko, yung kalagayan ng media workers ay hindi rin iba sa karanasan ng ordinaryong mamamayan na nakakaranas ng harassment, nakakaranas ng banta sa kanilang buhay, sa kanilang karapatang pantao.
Tumatak sa mga estudyante ang makabuluhang talakayan sa ikalawang Academic Forum ng College of Arts and Sciences. Sa pamamagitan nito, naihahanda rin sila sa kanilang misyon bilang mga susunod na lingkod bayan.
Ang halaga niya kasi, lalo na sa mga student, kahit naturo na siya sa school, mas na-enhance natin yung Paano tayo mag-isip, yung sa critical thinking.
Through this program na i-extend yung learnings natin uh, na hindi natin nalalaman sa ating mga uh, lessons or subject na tinuturo sa atin ng mga professor.
Bilang isang estudyante, napakalaking tulong nito dahil na napoprotektahan natin yung sarili natin sa mga predators. Natutulungan din tayo na magkaroon ng malawak na kaalaman patungkol sa pagprotekta sa sarili natin at pagprotekta sa mga tao na sa paligid natin.
Nagpasalamat naman ang College of Arts and Sciences Dean na si Doctor Arnel Basilio sa mga speakers, faculty at mga estudyante na tumulong upang maging matagumpay ang Academic Forum.
Mga C A S students, no, malaking bagay itong Second Academic Forum na to dahil ito'y karagdagang kaalaman sa kanila. Awareness dito sa kanila dahil nakita nyo naman na talagang uh, na-discuss dito, na ipamahayag at ibang-ibang mas na kailangan na matutunan ng mga estudyante.
Para sa C M U I-Connect, ako si Rio Agapito, konektado para sa Kabataang Malabueño.